Good morning mga kabikers. For today's video mga kabikers, mag Mount Asog 360 loop tayo. Although palagi na natin itong ginagawa, pero di naman nakakasawang balikan ang Mount Asog na ruta mga kabikers. Pero itong ruta natin mga kabikers, counterclockwise. Kaya ngayon malalaman natin mga kabikers kung ano ang mas mahirap, clockwise na ruta or counterclockwise. Dati kasi hindi natin alam yun kasi wala pa tayong speedometer. Time check, 8:28 in the morning. Tanghali na mga kabikers. Nasa proper pa tayo ng Iriga. Papunta na tayo ng Buhi mga kabikers. Iyon o. Sa lahat nating rides mga kabikers, ito na ang pinakatanghali. Mula dito mga kabikers, papuntang Buhi proper, almost 12 kilometers. Time check, 8:47. Yan ang ating ahonin mamaya mga kabikers, Mount Asog. Dito pa tayo sa bandang Buhi, CamSur. Ayos ba dyan mga kabikers? Yan o mga kabikers. Kitang kita, walang daya ang mga palayan. Time check, 9:04. Pasado alas 9 na mga kabikers. Dito pa tayo sa Lourdes, Buhi, CamSur. Malapit na rin tayo sa sentro mga kabikers. Almost 3 or 4 kilometers na. Buti na lang biglang kumulimlim mga kabikers. Hindi masyado mainit. Huwag naman sanang umulan. <laughs> Minsan kasi ang weather, bigla-biglaan lang yung ulan.
Take me back to a place where
Yun o mga kabikers, nakabuhi. Papasok na tayo ng sentro ng Buhi mga kabikers.
I felt at home. Take me back to a day when
Kitang kita dito ng malapitan ang Mount Asog mga kabikers. Yun o.
we weren't alone. Take me back to an age when
Dito na tayo sa sentro ng Buhi mga kabikers.
we felt small. Way back
Punta muna tayo sa Lake Buhi. Huwag natin kalimutan bumisita doon kasi ang ganda ng mga tanawin doon. Hindi nakakasawang tingnan.
we blew it all. Take me back to a place where I felt at home.
Pa Lake Buhi tayo mga kabikers.
Take me back to a day.
Yun o. Dito na tayo sa Lake Buhi mga kabikers.
We weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people
Yun o mga kabikers.
Kitang-kita walang daya ang Mount Asog.
Putting up walls, I feel like life is on hold. Perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this.
Ito na kabikers, tapos na tayong bumisita sa Lake Buhi. Ahon na tayo. Yun o, kita mo din mga kabikers, yung Mount Asog. Yan, dyan lang naman tayo sa gilid daan mga kabikers. Kaya malaman natin kung ilang gradients ang sagad dyan. Kung mas mataas ba dito ang gradient o dun sa kabila. Dito natin malalaman kung mahirap ba dito daanan o sa kabila tayo dadaan. Yung tinatawag na clockwise. Yun o. Kitang kita pala walang daya ang Mount Asog mga kabikers.
Is this an argument or just the start of it?
Unang ahon for today,
I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks
6.6. Easy, 6.6 mga kabikers.
their promises, or maybe
Yun o. Dito naman yung magandang tulay mga kabikers. Hinto muna tayo dito.
drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Napansin ko kabikers, kumunti yung tubig. Bakit kaya? Dati nung pagdaan natin dito, ang laki ng tubig ha. Pero ngayon wala na oh. Sa bagay, galing pa naman tayo ng summer. Kaya siguro, June pa lang eh, konti pa lang naman yung ulan na binuhos mula nung nag-summer. Kaya siguro walang tubig.
Way back before we blew it all.
On this part mga kabikers, yun yun. Ang Lake Buhi. Kumunti na nga yung tubig nga talaga. Ahonin natin yan mga kabikers. Let's go mga kabikers. Yan mga kabikers. Pogi points muna. <laughs>
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Mukhang mainit na yung pag-ahon natin mga kabikers. Time check, 9:34 in the morning. Kaya mainit na nga talaga. 6.2. Buti lang may konting lilim mga kabikers ha. Ay salamat. Kahit alas 9 na mga kabikers, malamig pa rin. Dito malaman natin mga kabikers kung gaano talaga katarik dito.
Pero hindi pa to mga kabikers ha. Panimulang ahon pa lang to. Unang tikim. Banayad na ahon dito mga kabikers, pero malayo. Pumapalo ng 5. 5.4. Tindi rin. Kaya pag dumaan tayo dito, asahan natin itong mga ganitong gradient. Mga makunat pati mga kabikers kasi mahaba-habang banayad. At pumapalo ng 5, 4, ganun. Gradient niya. 7, 7.3, 7.4. Kunat nga talaga mga kabikers. Pakunat ng pakunat. 7.9. 7.9 mga kabikers ang ahon na yun. Kunat din ha. Matindi rin. Hindi rin biro. Lusong muna tayo mga kabikers. The lusong is real. Pahinga muna tayo kasi mamaya may ahon na naman.
Things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse.
Kanina mga kabikers, di ko lang nakuha ng video. May nadaanan tayong matarik. 8.2. Ngayon, 6.2 lang tong dinadaanan natin. Pero medyo mahaba to na banayad na paahon dito mga kabikers ha. Yung mga ganitong gradient mga kabikers, mga 5. Tapos mahaba. Makunat na rin padyakan mga kabikers. Nakakapagod rin. Buti na lang yung pag-ahon natin mga kabikers. Di masyado mainit. Aba, pumapalo siya ng 7.3 dito na part mga kabikers. 7.3 ang sagad. Bago tayo lulusong. Buti na lang kabikers, ang araw natabunan ng konting ulap. Kaya hindi masyadong mainit. Kasi kung ganitong oras, grabe yung tinding init na ito mga kabikers. Time check, 9:54. O, mag alas 10 na mga kabikers. Lusong tayo mga kabikers. Yan o.
A greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be
On this part mga kabikers, mahabang paahon na to. Nag-start na dito eh. Hanggang doon na mga kabikers yun, oh. Kita ba yan dyan? Yung may patarik. Doon pa yun. <laughs> Mga almost 1 kilometer siguro ang ahon dito. Kaya tiyagaan talaga dito na part mga kabikers. Dito pa lang, 5 na. 5.4. Banayad to na ahon na mahaba. Halos 1 kilometer. Tapos ganitong oras, 9:56. Buti na lang. Medyo makulimlim. Kung hindi, yari. Yari tayo sa init. Dito natin malalaman mga kabikers kung gaano katarik yung pinaka end ng ahon na to mga kabikers. Padyak lang ng padyak mga kabikers. Enjoy lang natin ang init. <laughs> <laughs> Kasi tanghali na tayong umalis eh. Umalis tayong wala sa plano. Wala talaga sa plano yung pag-alis natin mga kabikers. Kasi may pasok tayo ngayon eh. Yun pala, mag-brown out maghapon. Wala akong alam nun mga kabikers ha. Wala man lang nag-inform sa akin. <laughs> Ganun palang mangyari. Mag-brown out pala. Kung alam ko lang mga kabikers, eh di nag-ready na ako para makaalis tayo ng maaga. Yun pala, mag-brown out. Anong gagawin natin? Wala tayong income niyan mga kabikers pag mag-brown out. Kasi yung tinatrabaho natin, umaasa lang sa kuryente. Wala naman generator. Kaya biglang rides lang talaga ito mga kabikers. Kunat ito ha. Banayad na makunat. 6.5, 7, 9, 7.3, 7.5. Diba, patas na patas ha. Init. Init nga talaga ito kabikers. Ay, salamat. Salamat sa puno. Nang dahil sa'yo, biglang lumamig ang aking katawan. Ganda talaga kabikers pag dinadaanan natin maraming puno. Kahit mainit, malamig pa rin. Sumagad doon mga kabikers ng 7.5, 7, 7.3, 8.2, 8.2 mga kabikers. Pero hindi pa tayo tapos mga kabikers ha. Kanina pa tayong umaahon na banayad. Banayad na 8.2 ang sagad. Pahinga muna tayo mga kabikers. Kasi yung ahonin natin medyo matarik-tarik pa. You know, yan na lang ang ahonin natin mga kabikers. Kaya mag-reserve muna tayo ng lakas para ahonin natin. Buti na lang nakasilong tayo dito sa puno mga kabikers. Malamig na malamig. Yun lang mga kabikers. Malapit na naman tayong maglubat. Mukhang hindi na naman natin makuhan ang buong video tong rides natin. Hindi kaya tayo naka-prepare mga kabikers. Hindi tayo Boy Scout. Unprepared lagi. Yun oh. Yun yung ahonin natin mga kabikers ha. Time check, 10:05. Ganda dito mga kabikers ha. Daming puno, kita ba dyan? Yan oh. Lamig. Super lamig mga kabikers. Ang lamig ng simoy ng hangin. Kita ba dyan mga kabikers yung puno? Yan oh. Puno is real. Yan oh. Ganda. Sarap ng pakiramdam natin mga kabikers pag malapit tayo sa puno. Sumagad ng 9.0 mga kabikers. Kunat-kunat pala tong dito banda. Pa, eh, ganda ng ano mga kabikers ha. Kita ba dyan? Anong puno to? Look mga kabikers. Ganda, di ba? Ngayon lang ako nakakita ng ganitong puno mga kabikers na ang daming bulaklak. Kita ba dyan mga kabikers? Iyan mga kabikers.
No. Malapit na tayo malubat mga kabikers. Ito na yung medyo makunat-kunat na part mga kabikers. 9.2. Lapit na tayong malubat mga kabikers. 9.2 yung sagad. As of now mga kabikers, ang pinakasagad natin makunat na daanan natin.